Ngano ba intang naglimbong ka? Ma, ngano ba intang nagbudhi ka? Gugma, ngano ba intang naglimbong Ah, nagprakte kong tanta. Eh, mga pwede tawag ng tanghalan. Pilaray pa, o makadaog na ay... intang nabu dima ngaba intang laguma ngaba intang lagu dimuang takhan Ano ba intang nagbudhi ka? Gugma Ano ba intang naglimbong ka? Gugma Ano ba intang nagbudhi ka? Gugma Ano ba intang nagbudhi ka? Gugma Ngano ba intang naglimbong ka? Gugma Ngano ba intang naglimbong ka? Gugma Ngano ba intang nagbudhi ka? Gugma Ngano ba intang nagli Budi ka ngano Nga no ba intang naglimbong ka Mamga dyan to, man Nagkanta-kanta na sa kalapukan Naunsa naman ni hang inahan Kapabuzag man, karoon kang inahana ka Ma, Matutatad mo Ma, wala akong sabagadya ni Abu sa dinig practice kay din sila ganis to dagat malami kuno ang tingog unsa ni lami na yung tingog oh <laughs> <laughs> ang sila nga og anhi mag practice sa dagat malami ang tingog unsa na lami na yung tingog oh nalami na Harap!